Apo Conching na marami po akong kahiwagaang nasilayan. Sino naman pong tao ang makapag-uutos sa usok? Nakakita na po ba kayo ng usok? Nakakita na po kayo usok? Yung sa siga po. Siga, no po? Nung pong mga pagkakataon na dito po, mahal na araw, nagbabasa po ng pasyon, Linggo de Ramos. Nagkataon po na dito sa bukid na to ay may siga, yung pong mga ginikan. Di po ba ang ginikan kapag tayo nagsiga, napakausok po niyan. Saan-saan pumupunta yung usok? Ngayon po, nagkakantahan po dito ng pasyon. Siyempre po, pag kumakanta ng pasyon, nakabuka po yung bibig mo. Pag napasukan ka po ng usok, uubo. Nakita po ngayon ito ng mahal na Apo Conching. Lumabas po siya dyan sa tarangkahan. Papasok po ang usok, nandiyan na po sa bukid na yan, malapit sa kalsada. Sumama po ako lumabas, ang sabi po niya, usok, usok, lumayo ka, lumayo ka. Alam niyo po yung usok, binuo. Pumunta po doon sa dulong-dulo, hindi po nakapasok sa dambana. Sino pong tao ang makapag-uutos sa usok? Wala po. Subalit bakit sumunod ang usok? Dahil po ang sa oras na nag-uutos, ang banal na espiritu sa katauhan po ng mahal na Apo Conching. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Tapos po doon po sa may mga sugat, ang aking pong inda na puno po yan ng sugat mula ulo, katawan, tiyan, para po siyang naaagnas na may amoy. Subalit ang sabi po ng mga nagpupunta sa amin, pagamot na yan. Bakit tinitiis yung ganyan ng inda nyo? Bakit di nyo pagamot? Pinababayaan nyo. Subalit pinagtibay ko po ang pananalig ko na ang putik na basa kapag ginusto ng Ama, napatitigas at napanunumbalik niya. Ang sugat din pong paknit ng aking inda, hinihipan po ng mahal na Apo Conching, binabanyusan po ng banal na espiritu ng mahal na ina sa katauhan po ng kapatid na Marianela at kapatid na Amor. Alam niyo po, yung sugat na yun na umaamoy ng aking inda, nawala. At ngayon po, makinis na siya. Nandiyan po ang aking inda. Ayan po. Purihin po ang Ama. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Tapos po, ang sabi po sa kanya sa doktor, may nagbabara po siyang ugat sa puso. Marami po siyang maintenance na gamot. Kung ano-ano pong gamot, 5 po sa high blood, sa cholesterol, may vitamin pa, may sa puso pa. Tapos po, every other month, check up sa Olongapo po, saan sa po kami lugar nagpupunta. Pag puno na, nagdumi siya, ospital, 10 araw, di po gumagaling, subalit. Salamat sa Panginoon. Yung po nagbabarang puso ng aking inda ay clear.
Wala na po siyang iniinom na gamot sa oras na ito. At minsan po, binipi siya ng doktor, ang sabi raw po, 110/80, aba inda, ang presyon mo, presyong dalaga. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Napakabuti at napakadakila po ng Diyos. Ang aking pong nanay, hindi po makalakad. Naparalitiko po, para po siyang lumpo. Pagdating po dito, tinapik ng mahal na Apo Conching, tatlong tapik, nakalakad. Mga kapatid, marami na po tayong narinig at napakinggan sa banal na kasulatan. Si Jesus ay nagpalakad, si Jesus ay nagpagaling, si Jesus ay nagpakita nagpalinaw ng mata ng bulag, nagparinig, nagpabigay ng pandinig sa bingi. Yun po'y sa panahon ng ating Panginoon. Subalit lagi niyo pong tatandaan na ang Panginoon po ay hindi namatay, di patay, at di mamamatay. Nauna ang pagkilos ng Ama, ibinaba ang Panginoon, nang lumisan ang katawang lupa ng Panginoon bilang nagkatawang tao, binalik ang banal na Espiritu. Siya din po yun bilang Espiritu. At ang Espiritu pong ito'y kasama natin, kapisa natin, kaagapay natin sa pamamagitan ng katauhan ng ating minamahal na Apo Conching. Kaya po, sa bawat po niyang salita, huwag kayong mag-alinlangan. Sa bawat niyang salita, huwag kayong magtaatubili. Kundi sa bawat niyang salita, angkinin, tanggapin, panaligan at pagtiwalaan, kaganapay masisilayan. Sabi nga po, dapi-dapiton, sagu-sagunson, susun-susun man ang ating mga pinagdaraanan. Subalit baligtarin, dapi-dapiton, sagu-sagunson, susun-susun na biyaya ang ating kakamtin kung tayo'y magtitiwala. Pagdaka, karakaraka, ang hinihintay mo, eto na at natatanggap mo na. Amen po ba? Lagi niyo pong tatandaan mga kapatid, pag nagtiwala tayo sa Diyos, buhay siya, mahiwaga siya, at may magagawa siya sa ating mga buhay. Nagtitiwala po ba kayo doon? Ang imposible po sa tao, posible sa Kanya. Ang di kaya ng tao, kaya niya. Tatapusin ko po ang aking pagbabahagi sa isa pong salita. Ano pong tawag sa bawat isa sa atin ng mga nagtitiwala sa Diyos kay Kristo? Kristiyano. Sabihin niyo nga po, Kristiyano ako. Doon naman po sa mga kapatid natin, Katoliko tayo. Katoliko, Kristiyano po, isa lang po yun. No? Katoliko, Kristiyano po tayo. Sabihin niyo nga po ulit, Kristiyano ako. Kristiyano po ako. Englishin po natin, Kristiyano. Christian. Christian po tayo, no po? Pero Kristiyano, Katoliko po, no? Ngayon po, doon po sa Christian, pag binuo po natin yung salitang Christian, may isa pong salita na nabuo doon sa salitang Christian.
Ano po yon? Christ. At doon po sa salitang Christ, may natanggal po doon sa salitang Christian. Pag tinanggal natin yung Christ, may natira pong I-A-N. Ian. Mga kapatid, tayo pong mga Kristiyano, kung wala si Kristo sa buhay natin, I-A-N, I am nothing. Kung wala ang Diyos sa buhay natin, wala tayong kabuluhan at wala tayong magagawa kailan paman. Subalit kung ang Diyos ay nasa sa atin, pagtiwalaan, panaligan, at di tayo pababayaan. Mapalad tayo na sa dakong ito, may taong ginamit ang Espiritu sa katauhan ng mahal na Apo Conching. Pag nagtiwala ka, naniwala ka, inangkin mong lubusan na buhay ang Diyos na nag-aalay sa kanino man, 100% may matatamo ka, kagalingan man ng lupang katawan, higit sa lahat, kagalingan ng kaluluwang taglay. Magandang umaga po at maraming salamat.
Maraming maraming salamat po, mahal na kapatid. Ang susunod po na magbabahagi, siya po ikakanta, si kapatid na Janine.
Gandang umaga po sa lahat. Ikaw lamang ang pangako mahalin sa sumpa sa'yo magpakailan pa man, yakapin mo bawat sandali ang buhay ko, sumpang sa'yo lamang alay at mapapawi ang takot sa aking pangakong walang hanggan. Ikaw lamang ang pangako susundin sa takbo, sakdal, liwanagan ang daan, yakapin mo bawat sandali Sandali ang buhay kong sumpang sa'yo lamang alay, at mapapawi ang takot sa aking mga taglay, lakas mong angkin. Ikaw ang siyang pag-ibig ko, asahan mo ang katapatan ko, kahit ang puso ko'y nalulumbay, mananatili ikaw pa rin. Salamat po.
Maraming maraming salamat po. Napagninilay-nilayan ko po na isang sharer, isang awit, isang sharer, isang awit. Talaga pong nadadamo ko na ang Diyos ay talagang masiglang masigla kapag ang kanyang mga anak ay nagpupunta rito sa dambanang ito. At sa lahat po ng mga nagbahagi, marami po tayong natutunan. Maraming maraming salamat po sa kanila. Higit po na mas marami tayong matutunan kapag ang Banal na Espiritu na ang nagmimensahe, ang ating pinakikinggan. Kaya po mga kapatid ko, ang lahat ng mga nandito, namnamin po natin pakinggang mabuti ang mga sinasabi ng Banal na Espiritu kapag siya ay nag-ano. Ang lahat po ay inaanyayahang magsitayo at maghawak-hawak ng kamay.